Yun, mga kagala, good morning mga kagala. Tayo po ay mamamangki. Kasama po natin si Mario Borja at si Boy Matik. Yun, abang-abang lang sa mga mahuhuli natin. Yun mga kagala, mag-uumpisa na tayo maglatag. Andito tayo sa San Nicolas, Talisay, Camarines Norte. Yun, dito sa ilog. Yun, abang-abang lang mga kagala. Ayan ang ating kaibigan, Mario Borja at si Boy Matik. Yun, doon tayo maglalatag ako doon. Abang-abang lang mga kagala.
Tapos, yun ang unang latag. At dito si JAL GALA, lalatag siya sa hulihan.
Dito ka, Mario. Dito ka. Yun mga kagala, meron tayong nahuling ano, yun oh, janitor fish, malaki.
Yun, janitor fish mga kagala. Napakalaki oh. Yun, papakawalan natin. Ayan po ang huli natin mga kagala. Huli ni Boy Matik, ni JAL Gala, ni Mario Borja. Yun. Kung huli natin. Yun, pakita ko ng ano. Ito, paging. Ayun oh. May lawayan po tayo, may lawayan. Ayan, mga lawayan mga kagala. Anong tawag? Meron po tayong tilapia mga kagala. Lawayan. Ito po, kupaging. Yun oh. Buhay na buhay pa mga kagala oh. Woo! Ayos.
Banak yan, banak.
Kupaging ito mga kagala. Patik. Yun, may tilapia.
Banak.
Anong tawag na?
Banak.
Yun, at meron po tayong banak mga kagala. Medyo sinerte tayo mga kagala. Banak. Yun, banak mga kagala. Lawayan. Meron po tayong bangus mga kagala. Yun. May bangus po dito sa ilog. Yun, bangus po mga kagala. Yun, update ng huli mga kagala. Yun. Abang-abang lang mga kagala. Sa susunod na huli. Yun mga kagala. May tilapia tayo na huli. Ayos na. Woo! Woo! Ayan, pakita mo yan.
Yun mga kagala. Yun, update ng huli mga kagala. Yun, oh. Madali ang pag-uhuli mga kagala. Ayun, oh. Pang-ulam. Goods na yan mga kagala. Yun. Ayos. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta kay JAL Gala. Yun mga kagala. Yun mga kagala, tayo ay uuwi na. Yun, happy na ang ating kaibigan si Mario Borja.
Gutom na gutom na ako. Ang dami namin nahuling ano <laughs> ng tawag janitor fish.
Thanks for watching.